Jokic, init nga ng ulo, gusto na sapakin ng referee. Stephen Curry bagsak naman sa Nuggets defender. At natawa na nga lang si Curry sa ginawa ni Jokic sa laban. Warriors versus Nuggets, two favorite teams to win the title. Maghaharap sa bigating matchup na ito. Jamal Murray out para sa Nuggets. No Draymond, no G P two naman para sa Warriors. First quarter agad natin mga idol, seven to two ang umpisa ng Denver dito at ang Warriors. Cold shooting sa first six minutes ng laban mga idol, hirap nga sila sa depensa ng home team. Umabot na nga sa fourteen to five ang score, nine point lead para sa Denver Nuggets. Maalat nga ang three-point shooting dito ng G S W at ang kanilang mga starters mga idol ang maalat nga dyan. Naging twelve point lead pa yan. Pero pagpasok ng kanilang second unit, fortunately, nababa nila to twenty-six to twenty-one na lang ang kalamangan ng Nuggets after the first quarter. Second quarter naman natin, pinagpatuloy ni Klay Thompson ang momentum ng kanilang second unit. Umabot na nga siya sa five points for the game. thirty-two to thirty na ang score natin. Pero biglang bumawi ng four no run ng home team. Kaya't napa-timeout itong si Coach Kerr. At pagbalik nga ni Steph dito mga idol ay kinuha niya na rin finally ang first points niya sa laban to tie the game at thirty-six points. At umisa pa siya dyan mga idol, deep three yan pang tie muli sa laban at forty-one points naman. Pero ang Nuggets ay lagi ngang may bawi mga idol every time na ang Warriors ay gagawa sa opensa. Kaya't patuloy nga nilang hinahawakan ng kalamangan forty-nine to forty-four under two minutes left. Init nga ng ulo dito ni Nikola Jokic, gusto na sapakin ng referee matapos ngang hindi tawagan ng obvious foul ni Kevon Looney sa kanya. Si Steph Curry naman bagsak dito and no foul call again. After two quarters mga idol, fifty-three to forty-seven ang score natin. Dito nga rin ay natawa na lang si Steph nang tumalsik si Jokic nang bumangga sa kanya, napaflex na lang tuloy. Third quarter naman natin mga idol, Splash Bros, tig isang three-pointer sa umpisa para dumikit nga dito sa Nuggets. At medyo bumagal na nga ang ating paglalaro dito mga idol, medyo humupa na rin ang opensa ng two teams and playing good defense sila. Pero ang home team pa rin ang may hawak ng momentum sa labang ito, may four point lead sila sixty-seven to sixty-three. At pagpasok ka ng second unit dito ng Warriors, natay na nila ang laban to seven to two points. Mga batang Warriors mga idol, Moody, Kuminga at Trayce Jackson Davis, inagaw na nga ang lamang seventy-eight to seventy-six after three quarters. Fourth quarter natin, palitan ng run ng dalawang koponan sa umpisa at palitan din sila ng lamang. Tapos nagsagutan pa ng three-pointers itong si Reggie Jackson at Stephen Curry. Grabing palitan nga ng big baskets ang two teams dito mga idol. Offense versus offense ang nangyari dito. Offensive showcase. And with four thirty left mga idol, tied ang score natin ninety-seven. Umangat na nga rin bigla ang Nuggets dito by five points at ang Warriors naghabol na nga lang mga idol. At dyan na nga sila kinulang. Kinapos nga mga idol at sa huli natalo nga sila sa close game na ito.